Asan kaya si Idol? Sabi niya nandito siya. Oh, sila lek-lek to ah. Boy!
Uy.
Nakita mo si Idol?
Kailan ko pa kayo hinahanap eh.
Hindi mo nakita si Idol?
Hindi pa.
Sabi niya dito daw sa ano eh, Y-Zone eh. Lek, nakita mo si Idol?
Di nga eh. Kahit kasama si pakboi eh.
Chip! Uy, Ron! Asa si Idol?
Di ko nga alam.
Chip, asa si Idol?
Kanina pa ako dito, hindi ko makita.
Asa si Idol?
Kaya namin makita kasi sobrang liit nun.
Sobrang liit nun, susumbong kita ah. Asa si... Uy! Gandang box nito, ang laki ah. Bago, Chip?
Bago.
Bago yan? Oh. Ba't may, ba't may gumagalaw?
Ewan ko, galing Japan yan eh.
Galing Japan, may gumagalaw?
Oo, ayun. Kakarating lang yan. Galing Japan.
Ay, oo nga no. Ano laman nito, Chip? Anong bike to?
Ah, M T ten S P.
Kuromi! Ako si Kuromi!
Bakla ka! Ba't nandiyan ka?
Galing Japan!
Gagi ka, ba't nandiyan ka? Paano ka nagkasya dyan?
Ang liit ko, di ba?
Kanina ka pa namin hinahanap eh.
Sports mode. Tinatry ko lang kung kaya ko. Tsaka tinatry ko yung position ko kung okay dito. Bagay ba?
Bagay!
Bagay, no?
Galing ka rin Japan?
Ako si Kuromi. Galing ako ng Japan. Made in Japan.
Kasabay ka nang umuwi nito?
Oo, sabay kami.
Kasabay ka umuwi nito?
Oo, kasabay, sabay kami na nandito sa box. This is the
Ay, pa nakita pa eh.
Boy!
Kaya pa namin.
Sabi mo di mo nakita!
Ay, andiyan pa rin. Kasama pala sa... Galing ka pa ng ano?
Japan!
Galing ka pa ng Japan?
Galing ako Japan.
Eh sabay tayo umuwi ah!
Arigatou gozaimasu!
Eh sabay tayo umuwi ah!
Hindi, ano ka ba? Bumalik ulit ako. Tapos, kinuha ko to. Sabay na kami umuwi para tipid sa pamasahe.
Tipid sa pamasahe.
Galing ng Japan?
Oo nga, eh di ba umuwi nga kami to sabay kami.
Arigatou gozaimasu!
Da.
Ganun.
Ang dami niya natutunan sa Japan.
Alam ko na kung ba't di natin nakita kanina.
Kasi nga sobrang, sobrang liit.
Sobrang liit. Sobrang liit
Ha?
Ah, hindi.
ka daw eh.
Yung ano. Yung, hindi, ang laki ng motor eh.
Ang laki ng motor eh.
<laughs>
This is the all-new Yamaha M T ten S P.
Apakaangas, gar!
Gar, naka-Öhlins.
Wala ka nang... Para sa akin?
Naka-Brembo.
Naka-Brembo rin yan?
Yes, naka-Brembo.
Brembo!
Ay, Brembo.
Saan? Bre... Ay, Brembo.
Brembo. Legit Brembo, Gar.
Teka lang.
Mm.
Kanino ba yan?
Sa akin.
Nakakuha ka na ng ano, pera pang utang?
Andiyan si pakboi.
Si pakboi? Kay pakboi yan?
Kaya nga siya nandito, nakautang ako. <laughs> Ayun yung debit card niya. Pangiti-ngiti lang yan, pero masakit na yung bulsa niya.
Kunin mo na daw, oh.
Kaya lang, okay na nabigay.
Boy, Jose, thank you. Let's go.
Uy, seryoso ka? Ito naaabangan nila?
This is my newest bike.
Anong pangalan yan?
Ah, nag-isip pa ako.
Secret muna?
Secret.
Pinag-iisipan yan. Yung pangalan niyan, hindi basta-basta. Dapat yan pinag-iisipan.
Nakapag-isip na ako.
Talaga ba, Gar?
Dapat gar.
Ha?
Nakapag-isip na ako.
Dapat lang.
Ano?
Nakapag-isip na ako.
Ano?
Ang pangalan niya at magiging pangalan niya ay Fort.
Bakit fourth?
Kasi four million yung followers.
Ah, pangas gar.
Ah!
Pag ganyan, napapasayaw ako ng...
Eh!
Eh! <laughs> Gangster yan! Bling-bling yan!
Ano kasi tayo ngayon? Ano?
O sige, one, two, three.
Eh!
Pupugak, pupugak, pupugak.
See!
Left, right, left, right, pupugak, pupugak.
Hindi lang yon.
Ano pa?
This is my fourth Yamaha bike.
Fourth Yamaha. Ano yung first?
Ah, kaya port.
Ano yung first?
Kaya fourth. First is Mio Soul.
Mm-hmm.
Second is N MAX.
Aha.
Third is si Thor.
Aha.
And fourth, si Ford. The Yamaha.
Ah, napakaangas, Gar!
Ah, pakaangas gar. Gar pa.
Congratulations, Idol! Magpapakape ka na sa amin ni, ano, ni Pakboi?
Ay! Muyo ko.
Ano ka ba?
Wala, paano yan? Iiwanan mo na ako sa mga rides natin.
Deserve.
No!
Ayun lang, deserve. Di ka pa rin nakakabawi, boy. Di pa rin, di pa rin.
Hindi pa rin tayo bate.
So, abangan niyo mga idol si Ford sa daan and syempre ako. Sama-sama tayo magkita-kita kasama si...
Kahit sino kapag kadala mo to, mapapalingon eh.
Bakit?
Ha? Ang laki ng motor eh.
Bakit?
<laughs>
Tapos?
Hindi itong driver. <laughs>
Patay!
Joke lang. Puta naman. Galing ka Japan.
Alis, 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 alis.
Hindi no?
Idol, paano ka uwi kung nakaganyan ka nandiyan sa loob?
Oo nga.
Tutulak niyo ako.
Ha? Bala ka dyan!
Dalawa kayo.
Bala ka dyan! Tara na.
Ay.